Yan oh.
Oh.
Oh, ay, tingnan mo naman oh. Yan na.
Ang laki.
Ay, ang laki.
Oh!
Ang laki pala niya, bilas.
Oh, ang laki na naman oh.
Bilas. Lalaki naman oh.
Oh. Wala naman oh.
Ayos, pula naman.
Ay, balok to tayo pala ko eh.
Ay.
Oh, ang laki.
Dini kabilas. Oh, ayan mga kabilas. Mamamana naman tayo ng gabi. Start na tayo tapos maghihintay lang tayo ng dilim ano.
Oo, malaki.
Oh, mga kabilas oh. Ano? Ako muna.
Madali.
Ha?
Oh.
Na, nasa ilalim pa, nando pa. Sapul baga, sapul.
Sarapon.
Ano? Ako, ako na pa isang pana.
Ako siya pala.
Ay, malaki pala ano. Surbuli na, surbuli. Yan mga kabilas, dalawang pana nang gagamitin. Yan oh, nagkasa na uli oh. Bilas, surbula, surbul. Okay. Yan mga kabilas. Yan, medyo malalim-lalim bilas ang uh, kabilas ang nasisid ng aking bilas. Malaking lapo daw ang nasa ilalim. Ito na oh, tangan ng dala na. Hindi man madala oh, naka, eh, flashlight pa rin nasa ilalim eh oh. Iwan.
Sumabit na rin isang flashlight. Lakas ang agos eh. Oh. Lakas ang agos.
Sumabit.
Oo.
Hindi pa nakukuha. Yun na, parang dala na wari. Yan na, andyan na. Ay, ang laki! Ang laki pala niya, bilas ano? Ay, grabe pala ang laki niyan.
Ang laki oh.
Ay, oh.
Oh.
Oh. Ang laki pala niyan.
Oh.
Laki pala bilas.
Ang laki. Laki po.
Kaya pala ang tangan bilas. Oh.
Ay, oh.
Mas malaki pa na sa huli natin nung isang ano, nakaraan.
Ah, nakaraan, oo.
Mas malaki pa dyan ano.
Malaki pa eh.
Mas malaki pa yan.
Oh, doon sa pool.
Eh, maganda lang ang kulay nun. Ayan mga kabilas, oh. Tingnan nyo. Humihinga pa siya, oh. Ayan, oh. Oh. Lapad ano. <laughs> Jackpot, tatlong kilo. <laughs> Managat naman mga kabilas, oh.
<laughs> Laki oh.
Laki ano. Ang laki yan.
Ah.
Managat mga kabilas, tiyempo na naman. Tapos may huli pa tayo din, oh.
Puti, dali. Ah.
Hirap tanggalin yan. Pulang-pula ano.
Laki.
Jackpot agad tayo eh. Pantatlong dive. Ayos ano. Ah. Ang tagal pala tanggalin yan.
Ah.
Yan mga kabilas, oh. Nakatatlo na tayo.
Oh, ang laki na naman oh.
Bilas. Lalaki naman oh.
Oh, ulo naman oh.
Ay, ayos pula naman.
Ay, balok to tayo pala ko eh.
Ay.
Oh, ang laki.
Dini kabilas, dini, dini.
Oh, laki.
Ay, pula naman oh mga kabilas. Tapos tayo pa yung huli natin kanina oh.
Ulo naman.
Nakarami-rami na.
Ah, ah.
Ayun.
Hindi mo kawala.
Hindi naman. Ang, ang lalaki ng huli natin, bilas.
Ah, ah.
Tara na, tara na, tara na.
Oh, bilas.
Ano?
Ang laki, Paul. Hindi ko makita, lumabo na di sa butas. Atukutin ko na lang.
Sige, sige. Ah, ayan, tagal dumukot nun.
<laughs> Ay, laki bilas. Oh, oh, oh. Ah, dinakot ko na oh. Ganga siya eh.
Ayun mga kabilas oh.
Oh, laki nito mga kabilas. Oh.
<laughs> Ang dami na natin huli. Ay, hindi maabuti ng pana.
Ay, ay, dabuti pala, ay pinala ko sa ulo eh. Hindi lumubog, ay nakalpas. Sumiksik di sa ano, sa butas. Ay, di dali siya ngayon. Oh, oh.
Yan oh. Oh, ay, tingnan mo naman oh.
<laughs> Ang laki bilas.
Ay, mga kabilas oh, huli sa takot.
<laughs> Ang dami yan.
Ano?
<laughs> Tara, uwi na tayo ay.
Ayun. Ay mga kabilas, aray huli lang sa dakot oh. Tingnan nyo naman mga kabilas. Oh, walang katama-tama yan ha. Ang laki.
Buhay na buhay.
Dalawang kilohin eh. Ay huli sa dakot.
<laughs>
Oh, ayun mga kabilas, yung isa ho, ayun oh. Ayun oh, may tama. Ari may tama. Ayan ho oh. Huli sa dakot aring isa. Ay, ayos na. Tara na, tara na. Sakay.